So yan yung ating huli. Yawag tawag sa amon karon guys. Tapos sara naman haguan o dadoy. Tapos yan, dadoy. So Taiwan, ilan Taiwan yung nadakop? Tatlo.
Dakop ta na isda.
Lo.
Eh, ragoy. <laughs> Duro ta na isda ro dyan.
Madakop. Uh, abo galing isda na ron?
Ah, duro. Oo. Oo.
Uh, abo tagaling isda na ron?
Ah, grabe ta na ron.
No ibaw di mo ano kara kung tuno ko no.
Ay, kanto ko bayan na sa ano, Antiki bay.
Ah.
Antiki ko bayan nagagalin.
Uh, uh, ka.
Kapon. Diyan na lang karamban daw.
Ah, dyan lang una lang karon banda.
Diyan. Ari na kita di.
Ah, yung kita karakap.
Dire kita maano sang isda. Eh, damo ra dire nga isda.
Ah, kumayad agal sikap magilunggo no.
Oh.
Feel na feel mo talaga yung probinsya guys dito pag nandito ka. So, ginusto ko talagang dito na lang ako guys. Kasi sawang-sawa na talaga ako dun sa syudad na magtrabaho. Paulit-ulit. Maingay. Sakit sa ulo. Di ba? Pag dito ka guys is sobrang peace of mind ka talaga. Tapos feel na feel mo talaga yung ano, simoy ng sarap ng hangin. Kita mo naman yan. Halos makikita mo talaga is ano, puro green. Yan, kahit makulimlim yung panahon.
Way pa kita maka ano, gasugod pa lang. Oo, gasugod pa lang.
Nasugod pa lang. Nasugod di ba? Nasugod yun na yung angkit.
Ang ga umpisa pa lang.
Huli na agad.
Ah,
Ga umpisa ha.
Huli na agad.
Hindi na.
huli na agad. Nako, may tilapia agad. Nako, unang birada ng Pasko.
Oo. Oh, to. To.
Ba, nang bahugon, bahugon ng dakop ni ka pa.
Tilapia. Dako-dako na.
Dako na kuno.
Ah, likado. Taiwan guys.
Oh, ayun. Nako, may dakop pumata si Paring Obik. So, three zero na. May tatlo ng dakop. Hindi nga masamang panimula.
Guys.
No, ayun, may dakop pumata.
Taiwan abi akon iya. Likado. Ay. Well.
So, yun guys, nakahuli daw ng Taiwan si Paring Obik. You know? Nako.
Lima. Uli mo guys.
Ano ko na to? So, yun guys, ang laki.
Oh. Yan.
Naku, naku, patingin. Ako, ang laking huli.
Ito ah.
Nako. Laking huli. Oh, pang malakasan talaga tong si Paring Obik. Mangolekta na si Kap at saka si Paring Obik. Yun pala yung may kagandahan pag may lambat.
Oh, oh, gua ako.
Ito na sa liwlo. <laughs> Kuhay ko ga sikop.
Oh. Waka kasikop.
Oh. Isda ta na ang gasulod dyan.
Nako, yun. Uh, isda taga sugod.
Isda. Oh, ang isda ang gasulod.
Ala, lupit pala sa Iloilo, no?
Oh. Oh.
Grabe, lupit talaga ni Kap. Huli na naman si paring Ubik.
Oh, then. Hambal ko sa imo ang isda nagasulod dyan. Hmm.
Aba. Isda kuno gasulod. Gasulod uh, dya, wala na. Diba ni Kap? Ilonggo gid man si Kap para. Yun, shoutout din kay Poxky Almias. Yan, yung pare natin dyan sa ano, Laguna. Shoutout din sa pinsan daw ni Kap na si Kent Darius Beriones. Yan, shoutout din. Mga malupitan nating followers.
Oh, di Archie Barrientos.
So yun, shoutout daw sabi ni paring Ubi kay ano, Archie Barrientos na palaging malupit na followers natin dyan. Ay Kap, may dakop kon?
Okay.
Ay nako.
Good, may ina.
So yun, shoutout din kay Kent La Chica. Ayan. Yung palaging nagkumu-comment kay Kap ng ano, malupit. Yun, shoutout din kay Chris Mangilaya. So yun guys, umuulan na nga. So sa mga hindi na shoutout pala is pagpasensyahan nyo na kasi nga wala akong dalang ano, listahan ng mga nagpapa-shoutout. Kaya sinaulo ko lang talaga yung mga ano, nakita ko dun sa comment section. Kaya sa susunod na lang siguro yung iba. So Kap, ano, kaya pa?
Kaya.
Umuulan na. Paring Obi, kaya?
Kayang kaya.
Ah, yan yung maganda. So maliligo na lang kami guys kasi nga nandito na to eh. Iyawon kami kara eh. Siguradong maligo siya kami kara. Kap no?
Oo. Oh, kita na.
Od?
Oo.
So yun, may huli na naman si paring Obik. Nako, parang malapit nang mapuno yung ating ayupit. Dali lang mapuno guys. Bo, yun. Ang bilupit talaga ni paring Obik. May huli na naman.
Oh, bit mo lang mas.
Habang nana is nahilo na kunuro ano guys eh. Nahilo kunuro isda kaya mas marami umano naman. So yun guys, sa mga susunod na pala na magpapa-shoutout is yun. Pasensya na lang kayo is nakalimutan ko yung iba. Nalipatan ko rin iba guys, kaya pasensyahin lang din niyo ako. Yun, salamat salamat gid sa tanan gid nga atong nga suporta, lalo, lalo na mga Aklanon. At sa mga bukot Aklanon, syempre marami din tayong mga supporters na hindi lang Aklanon. Yun, mga Ilonggo, Bisaya, yun. Siyempre Tagalog meron din. Siyempre salamat sa inyo. Sana wag niyong skip yung ads pag may ads para makatulong din kami sa iba. Di ba, Kap?
Oo.
Ba, ano ba naman yan, oh?
Oo.
Yun. Naghugaw guys. Naghugaw ruugan.
Oh, laki. Nako, akala ko sili na. Nako.
Ito pala.
Aba, malaki, malaki-laki din.
Kala ko alimango. Ano lang pala?
Nako, nakahuli si Kap ng karpa. Oh, ayun. Malaki-laki din kay paring Ubik na ano, karpa din.
Ini ka. Karpa.
Ayun. So yun, shoutout din kay ano, Brian Carl Damian. And sa team Awis, shoutout din. Sa mga gusto magpalagay ng PisoNet, malakas ang internet. Yan. Yan yung Team Awis. Shoutout, shoutout. Oh, ano yan? Nako. Hala, paka.
Oh.
Nako, kunakon, alimango. Paka, tagalin ng dakop ni Kap. Huli na naman si paring Ubik. Nako, malapit nang mapuno. Madasig lang mapuno ro atong sudlan. Yun, shoutout din kay Johan Lawson, yung utol ni paring Kap. Yun, may dakop na namang hito guys. Yan, masarap yan ano.
Delikado. Delikado na. Yaw, buyi, buyi lang, buyi, buyi, buyi.
Masarap. Masarap adubuhi. Ano yan? Masarap gataan guys. Hito. Yun, pinuha ni Kapitonok.
Utse.
Hmm, parang baliko. Parang nakaranas to ng ano, kuryente.
Puta, mapa.
Yun, nakadalawa na ng ano. Nakadalawa na hito na. Ano mambay mo karong Kap?
Ay, wa igid ko sang masiling sinimo. Mm, namit nimo.
Namit gid na.
Mm, namit gid.
Aba, namit gid no.
Namit gid.
Bakit si Kap, no? Ako, may Taiwan na naman guys. Iba talaga si paring Ubik magkalawan, no? Ano mahambang mo, Kap?
Pangduha na ini nga Taiwan. Namit ni payukan mo.
Hmm, nami kalero na ay.
Namit ni, ah, namit gid ni ang labi gid kong iasal gid.
Yasal?
Ay, di puga.
Aba.
Madilot ka sa imo nga kuko sinimo.
Aba, mo to galero Ba, iba to galero matagalaw ni Kap ano?
Oo. Oo. Baw, baw, mate.
Bawo ni paring Ubik. Oh, ang lukso man, no? Oh, bakit bakit Ano ba? Ano mahambal mo tok Kap? Ano manami karon?
Ako tani ang nakadakop sino mo.
Ah.
Ako tani ang nakadakop sini.
Ah.
Ano yan? Ano ka? Sili?
Tilapia, tilapia.
Tilapia lang? Naku, sili.
Tilapia lang.
Ba, iba talagang mga galaw.
Ah, sa mga tanan-tanan galit da nga mga Ilonggo ah, sa mga amigo ko da, mga kaprintihan ko da. Ah. Shout, shout out lang sa inyo nga tanan ah.
Aba, sige, shout out din sa inyong lahat. Nakahuli na naman si paring Ubit ng ano,
Bago ka sa lumot.
tilapia. So yun guys, pauli yun kami. So hindi na akong masayran kung abo gid man ra mga dakop. So yun, naligo na ngayon mga expert. <laughs> So pwede siguro ito mabubo yara, no? Tayo, no?
Ay, dagagan ron. Ako no? Tikon ron. Kutkutin ron, kutkutan na oh.
Oh, sige. Habang mayagayag pa baga.
Ha?
Mayagayag ba na nga, no? Di ka dito maglaba, pwede ka ring maligo. Hindi mo na kailangan mag-igib. Oh, magaling din pala magjablo itong si paring Obik.
May nyain ka to.
So yun guys, titingnan natin kung gaano nga ba kadami yung ating huli. So malapit nang dumilim. So yan si paring Obik, mga professional yan eh. Sa loob lang ng isang oras. Nako, halos sobrang isang oras, mga ganun. Kulang-kulang dalawang oras. So yan yung ating huli. So madami-dami din guys. Oh, dami-dami din pala.
Buon na no.
Nako, yan yung malaki-laki oh.
Ay, makon mo, buon to. Dang kilo na. Kurang-kurang.
Nako. Laki ng ano. <laughs> Ano tawag? Ano tawag ni Kara oh?
Dalag.
Haguan no?
Oo, dalag.
Dalag, hindi yung dalag. Dalag o haguan ay?
Oh, dalag. Ron, oh.
Ah, dalag yan?
Oh, Tagalog.
Ah, dalag pala yung hito naman yung ano, Taiwan no?
Ito ano, manggawag.
Yawag. Ah, yan, yawag tawag sa amon karon guys. Tapos sara naman haguan o dadoy. Tapos yan, dadoy. So Taiwan, ilan Taiwan yung nadakop? Tatlo. Tatlo ka Taiwan. Tapos daywa ka dadoy. Isang batong gawag, ag karpa sa katilapia. So not bad, di ba? So yun, sa mga hindi pala na shoutout is pagpasensya nyo na kasi nga tinandaan ko lang yung mga pangalan nyo. So sa susunod na lang siguro na video natin. So pasensya nyo na sa mga hindi nag-shoutout.
Namo.
So yun. Yun, ganun kalupit yung mga malakasan natin manghuli ng isda yan. Si paring Obik saka si paring Kap. Yan.